Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Maestra Ganda Channel, a Faith Healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-eight hanggang September three for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the message sa iyo ng ating spirit for the sign of for the sign of Scorpio? So let's see and watch this. Angels, please give me information. Paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's something na seven of wands that you are being protected, protektado ka, no? Or may mga bagay na kailangan proteksyonan. No? Ang iyong sarili, ang iyong mga plano, ng iyong finances, ng iyong family. So kailangan may mga bagay na kailangan proteksyonan. Now, because there's something, the Six of Cups from this person, from a par, uh, from this past uh, situation or past person, no, na maaaring manumbalik at babalik, no? Maaaring mayroong mga, mga bagay na uh, may kinalaman about sa past, no? And because there's something na back, black namin. Oh my God, may black magic involved talaga. No, may gumagawa sa'yo behind the scenes, guys. So, kailangan mo protection at pangalagaan mo yung sarili mo. Kung wala ka pang protection, it's time na kailangan mo magkaroon ng protection. No, dahil ang gumagawa nito, it's either our relatives, kamag-anak mo, or kaibigan mo, co-workers mo. At the same time, guys, it's an ex. No, because there's something, guys, with um, the Knight of Wands for slow and steady. No, kailangan maging mahinahon ka sa lahat ng gagawin mo. Action, decisions, no, kailangan maging mahinahon ka. And because there's a seven so with the sneakiness, na maraming mga taong kumukuha ng impormasyon sa iyo. Kaya kailangan maging uh, maingat ka, no, sa mga taong pagkakatiwalaan mo. And of course, guys, there's a seven of wands, ay seven of swords. Nakita niyo, there's a cross. No? Ibig sabihin, nagpapanggap to na Banal, no? Nagpapanggap to na manggagamot or maaaring nagpapanggap tong mabuti, no? Maaaring um, tao to ng simbahan. Mag-ingat po tayo dito. Na dahil uh, magaling siya magpanggap, no? Hindi porket um, nakikita nyo maaaring nakikita nyo siya na parang maka-Diyos, ganyan, pero hindi nyo alam deep inside palamuti lang pala yun. Mag-ingat po kayo dyan. And because there's something, guys, with a heart see, there's a hidden agenda, hidden enemies. May mystery sa likod dito. Marami ka pang bagay na matutuklasan dito. No, may mga bagay na hindi mo akalain na na mapupu, mapupunto mo or matutuldo ka or maaaring matumbok mo kung sino to. And there's a Seven of Wands represent with a Page of Swords being curiosity. So, kailangan busisiin mo, alamin mo yung bagay na alam mo makakatulong sa'yo. No, anong kailangang proteksyon? No, because there's a Knight of Cups, there's a wish fulfillment. So, may mga bagay na matutupad mo na. May mga bagay na maisasakatuparan mo na. Ano man yung bagay na iyong pinapangarap, gusto ay maaaring maisakatuparan mo. And because there's a something, a Queen of Cups, emotional healing. So, pagdating sa emosyon, maging kalmado ka. No, maaaring nilalaro niya ang iyong emosyon. No, kaya pabago-bago ka na nararamdaman ng tensyon. No, and because there's something, guys, with the Knight of Wands, so there's something perseverance, kailangan mo magtiyaga. No, sa iyong ginagawa. No, kailangan mong gamayan. Pagmasdan kung ano man yung bagay na nangyari dito sa kasalukuyan. And this is the Two of Swords, there's a decision that you need to make. May mga bagay na kailangan pagdesisyon, putulin at puntuhin. No, kailangan mas maging maliwanag na sa iyo ang lahat ng bagay na to. Ginugulo niya ang iyong isipan. No, and of course, there's a Wheel of Fortune with a turning back. Huwag ka mag-alala, there's a good fortune. No, may magandang kapalaran na nakatakda para sa iyo. No? At lahat ng bagay nito, ano man yung bagay na ginawa sa iyo, there's a karma. No? Sa likod ng bagay na ginawa sa iyo, babalik din sa kanila na hindi nila inaasahan. No? And of course, there's something that is wants for new ideas, a new project, a new plans. Dito papasok ang mga bagong proyekto, plano, no, sa buhay mo. And of course, there's something, a Queen of Swords, or so clear, clear the boundaries. No, linisin mo na sa paligid mo. Mas maging mautak ka na. No, huwag ka na magtitiwala ng lubos basta-basta. No, and of course, there's a Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakaalis sa situation mo. No, some of you, parang hinaharangan niya rin, no, ang mga transactions mo. Hinaharangan niya rin na makalipat at makaalis ka. No, kung sa trabaho man yan or tahanan. And because there's something that Ten of Wands, may nagbibigay pabigat sa'yo. No, kaya parang sunod-sunod na lahat ng suliranin mo sa buhay. No, and of course, there's something the Queen of Wands, look, sinasabi ng lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo, na ang pinakakalaban mo ay dito ay nasa paligid mo lamang. No, there's a Four of Pentacles for protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So, kailangan mong uh, pangalagaan mo naman yung bagay na meron ka. No?
And because there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming, maaaring lumago, lumakas ng iyong finances. No, gumanda na ang daloy ng iyong um, buhay, no, sitwasyon. No, there's a Three of Swords, no, baka, there's a Three of Swords, maaaring inggit to sa'yo. No, kaya to nagkakaganto, maaaring nagsiselos or naiinggit. No? Talagang there's a backstab. No, there's an effort, maging mature ka sa mga desisyon mo. No, maaaring nahihirapan ka sa mga desisyon, maaaring nagkakaroon ka ng ano dito. Parang nakokontrol ka. No, nagiging immature ka dito, guys, dahil sa gumagawa sa'yo ng di maganda, parang di ka makapag-decide na maayos. There's an Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Magkakaroon ng changes and development sa situation mo. Malalaman mo na, no, makakatanggap ka ng mensahe with an angel's messages and angel spirit guides, no, angel's numbers, na maaaring tutumbok para malaman mo kung ano yung nagbibigay pabigat sa buhay mo. And there's a Fool card, huwag ka masyado nagtitiwala, no, sa lahat ng mga tao sa paligid mo, dahil some of them, guys, kumukuha lang ng information sa'yo. And because there's something, guys, with a chariot, with an action movement, magkakaroon ng changes and development sa situations mo. No, mararamdaman mo na yung pagbabago. Mararamdaman mo na yung um, magandang paggalaw ng sitwasyon mo. No, makakaramdam ka ng kaluwagan, kaayusan. No, dahil iikot ng kapalaran, no, papabor na sa iyong sitwasyon. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, pagdating sa finances and career, guys. So let's see. Okay. So there's something that to, Knight of Swords, there's a success driven, bibilis ang takbo ng situations. No, mag makakaramdam ka na ng parang pagbilis ng pasok ng pera. No? And there's the Lovers. Connected yung person mo, no? Kayong dalawa na person mo sa negosyo, hanap buhay mo. No, there's a need of kasi unti-unti na kayo makaka-move on, makaka-recover, no? Sa mga financial difficulties o financial crisis. And of course, there's a Two Pentacles, magiging balance na ulit ang, ang hanap buhay ng negosyo nyo. No? And there's a Ten of Cups, magiging masaya at magiging maligaya na kayo. Makakaramdam kayo ng uh, nag-uumapaw na kaligayahan dito. And of course, there's something, guys, with the Two of Wands, no choices. Piliin mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. There's something snake na maaaring pumulupot sa'yo. Mag-ingat ka sa mga taong pagkakatiwalaan mo dahil baka traidorin ka niyan, no, at the end of the time. So pagdating sa, sa love life, there's something the King of Wands. Look at the bigger picture. Lagi mong titignan yung kahihinatnan ng inyong relasyon. No, pagyabungin mo yan, tingnan mo yung better version of yourself. So there's a judgment for a wake-up call. May paalala sa inyo, you need to pay attention. No, kailangan maging mabusisi ka pagdating sa relasyon. No? Kailangan na alamin mo yung mga nangyayari behind the scenes. No, and of course, there's a Temperance with a perfect timing. So maging kalmado ka. No, huwag kang padalos-dalos sa buhay pag-ibig. Kailangan mong kilalanin, busisiin. No, there's a Four of Swords by um, rest. Kailangan mo ipahinga yung katawan lupa mo. Some of you, marami tumatakbo sa isipan yung dalawa na person mo.
Nananaginip kayo ng kung ano-ano. And there's a the sun card with a pure positive outcome. Lahat ng bagay na yan magliliwanag yan sa inyo. No, magiging maayos na ang sitwasyon nyo. And of course, there's something, guys, with the Five of Pentacles. So see, malalaman mo na rin kung bakit kayo nakakaranas sa financial crisis o financial difficulties. Matutumbok na yan. Pagdating sa kalusugan, there's the Three of Pentacles. Communicate clearly. So, kailangan na pagdating sa kalusugan mo, maging ingat ka sa mga kung ano-ano man yung binibili mo or pinagkakain mo, kung saan-saan. No, and of course, there's something, the Hangman, you're feeling stuck, you're feeling hang, maaaring lutang ka, no? Ang dami mong kung ano nararamdaman mo, you're feeling stuck, hindi ka makakilos, hindi ka makagalaw. No, and there's a Five of Cups, may mga disappointment dito. Nagkakaroon ka ng realization dahil sa mga bagay na nasayang, nasira, nawala. No, nai-stress ka. See, there's a Knight of Swords, nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night dahil sa stress. No, dahil sa depression. No, there's a Ten of Swords dahil may sumasabotahe sa iyo para mawala sa iyo lahat ng bagay na meron ka. No, para uh, mag-failed ka at mag-isip ka. No, there's a Four of Cups, no, pag-isipan mo mabuti bawat action and decision at huwag ka tumatanggap ng pagkain na galing sa ibang tao. No, mas maging mautak at maging wise ka this time. So let's see what is additional messages pagdating sa magical fire messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. Kung bago ka sa channel ko guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan, within one, two, or three. Then of course, kapag nakapag-isip ka na na magiging tanong mo at nakapili ka na na magiging sagot mo, please comment down below kung ano number na pili mo at malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. So guys, let's see what is additional messages with an angel spirit. So let's watch this. So let's see guys, what is the magical fire messages, advices? Okay, there's a walking away. So may mga bagay talaga na kailangan mo na talikuran, pakawalan at bitawan. No, yung sitwasyon man yan o environment. No, there's a dietary change. So kailangan mo rin mag-diet, no? Umiwas ka sa kung ano na pinaglalamon mo. And of course, there's a get some exercise. No, kailangan mo talaga ng exercise. No, kailangan mo na stretching. And there's an emotional healing. Mas magiging kalmado na ang emosyon mo ngayon. No, hindi ka na padadala ng tensyon. No, hindi mo na madadaliin. No, nagkakaroon ka kasi dito ng parang um, pag-overthink dahil sa lahat na nangyayari. What is a yin and yang oracle card? There is an empathy with a breakthrough at magtatagumpay kayo. There's a party, celebration coming in. And of course, there, guys, there's something forming with a solid foundation. No, palakasin mo at patibayin mo ang iyong pundasyon. No, para hindi ka matinag at mabuwag ng ninuman.
Four synchronicities represent what? And there's a reflections, no? Lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. There's a love connected with your love. Like now, there's a shooting star, maaaring dati ka nang, uh, dati kang humiling na may taong dumating, maaring dumating na siya. No, there's a rest, no? Ipapahinga na to, mag, maaaring kailangan mo na rin ng pahinga. Masyado ka nang napapagod, nai-stress sa lahat na nangyayari. Now, what is the synchronicities represent what? Now, there's a fear. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Now, of course, there's something a gambling with a taking uh, a chance. So, may mga bagay na kailangan mo rin isugal pagdating sa buhay pag-ibig. Na hindi pwedeng susuko ka, susuko ka na lang basta-basta. What is Archangel Michael messages? Represent, guys, with um, your hope is protected by angels. No, protektado naman daw ng ating gabay ang inyong tahanan. And decide to be happy now. So, kailangan mo magdesisyon na magiging masaya ka ngayon. Now, alisin mo yung lungkot, takot mo sa puso mo at sa, sa sarili mo. For Jesus' loving quote said, judge not that you be the judge. No, wag mo husgahan yung mga bagay na nangyari sa buhay mo bagkos, kumbaga, um, i-embrace mo, tanggapin mo yung mga bagay, pagsubok or challenges na ibinibigay sa'yo. No, dahil diyan ka sinusubok at hinuhubog ng ating Panginoon. For angels number, represent with the nine nine nine, see, a lesson learned. So may mga bagay na kailangan matutunan. Diba? At kailangan mo dapat matuto. No, ano naman yung maging, nag, naging leksyon. Take stock of your accomplishment and how you arrived at them. This is a reminder to maintain optimism and drive towards your goal. Maintain your momentum and know that the powers of heaven has your back. You made it and rewards goes to you. Makukuha mo. No, ano naman yung bagay na ninanais mo dahil magtatagumpay ka dito, makakamtan mo ang magiging resulta nito ay at, at mapapasayo, no? At maaaring papabor din sa'yo. What is the Money Move Oracle deck? Gift. No, you are being gifted. Maaaring may regalo din ang universe sa'yo. No, ang ating Panginoon may regalo sa'yo pagdating sa finances. Maraming paparating na opportunities. Use opportunity that arise. No, dito ka mamamayagpag. No, ano man yung regalo sa'yo, ano man yung bagay na ibinigay sa'yo, diyan ka lalago. Clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent with the devotion blooms. Nurture ha, nurture both blossom and thorns with the tenderness. No, ibig sabihin dito guys, no? Talagang parehas dito pinalalago at pinagaganda ang inyong relasyon at ang inyong pag-ibig na sa likod ng maraming tinik or maraming pagsubok sa inyong dalawa ng person mo. Clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation.
Clarifying for life situation, guys. Okay, one last move. You have come far on your journey. Keep going and you will soon see what you have to accomplish, no? Kumbaga makikita mo to, yung mga bagay na tatahakin mo. Kailangan huwag ka matakot humakbang, huwag ka matakot sumubok. No, lahat ng bagay na to ay dadalhin ka sa mas magandang kahihinatnan hanggang sa matupad mo yung bagay na iyong ninanais. There's a shadow work represent what? From the shadow work represent what? There is enough courage, no? Sinasabi dito, fear, vulnerability, and growth. Stop hiding, show up, and let yourself be seen. So, ibig sabihin dito, no, ini-encourage ka dito na kailangan mo maging matapang, no? Maging, um, maging palaban. Alisin yung takot at pangamba dahil um, itong bagay na sa'yo magdadala sa'yo sa tagumpay. So, let's see what is additional messages with um, what lies beneath with the future. What lies beneath with the future? There is a recording, announcement, revealing na marami kang bagay na matutuklasan at may mga bagay pahiwatig sa'yo na kailangan mong matutunan naman yung bagay na naging leksyon na nakaraan. Parang pinauulit-ulit sa sa'yo. No? Matuto ka na. What is the part of the light represent what? Now, there's a mindfulness. Now, I, I live fully in the present moment, embracing the beauty of now. I release of attachment of the past, of worries for the future by practicing mindfulness and find peace, clarity, and, and joy in each breath I take. So, see, kumbaga sinasabi dito na kailangan mong um, kumbaga enjoyin yung bawat eksena na dumarating sa'yo, mahalin mo yung bawat dumarating sa'yo dahil yung bagay na yun yung magiging, kumbaga tatatak sa'yo at magiging kwento na lang, no, sa hinaharap mo. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. So we're back, guys. So nandito na tayo with a pick a card yes or no. So let's start with the number one. Number one represent what? There's a yes. Brilliant idea, clear path, bright future ahead. So it's so see, kumbaga itong iniisip mo, yung magdadala sa'yo na mas maliwanag na landasin at magandang hinaharap at magandang kinabukasan ng paparating. There's a yes. Number two, so ibig sabihin ng number one na naman daw yun na nanais mo, yan ang magdadala sa'yo ng tagumpay. Number two, there's a no. Spotted reputation going bad rotten idea. No, may iniisip ka na hindi ka dapat-dapat dito. No, may mga bagay na kailangan mong isipin, no, ang iyong kapakanan. No, hindi pwedeng basta-basta. At the same time, parang, parang pinaubaya mo na, na parang wala ka nang pakialam, kailangan pag-isipan mabuti yung bawat decision and actions mo. Alamin mo yung magiging Posibilidad, no, yung magiging kalalabasan. Number three, there's a yes. Wisdom support your root going deep. Napakalalim nito na sinusuportahan ka ng, ng mga bagay or tao sa paligid mo na magdadala sa'yo ng kaliwanagan kaayusan. No, itong maraming bagay na to ay uh, branches, no, na tutulong sa'yo na para maging maganda ang iyong buhay at kinabukasan. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-eight hanggang August, ay August twenty-eight hanggang September three for the sign of Scorpio, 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 Scorpio. Maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush!